Magatubang og kasong murder ang suspect sa pagpatay kang Christine Silawan human kini niangkon atubangan sa media kaganiha nga siya ang nihimo sa krimen. Dugang pa niya nga anaa siya sa impluwensya sa iligal nga drogas dihang iyang gipatay ang biktima. Ani ang dugang detalye sa report ni Romain Rivera.
Ako lang giangkon ang tanan. Ako ra nagpatay. Tungod sa drugas, drugs.
Kini ang pamahayag sa suspect sa pagpatay kang Christine Silawan dihang gipresentar kini atubangan sa media kaganihang buntag sa Police Regional Office Central Visayas. Giila ang maong suspect nga si Renato Lienes, kinsa amahan sa lima ka mga anak. Iyang giangkon nga anaa siya sa impluwensya sa illegal nga drugas samtang gibuhat ang krimen. Saysay ni Lienes nga iyang nakaila si Silawan sa Facebook pinaagi ang paggamit og dummy account nga CJ Diaz. Diha na sila nagkauyab sa dalaga. Niadtong Marso 10, nagkauyon silang duha nga magkita atubangan sa simbahan sa Barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu, diin nagserbisyo isip kolektor si Silawan. Sigon ni Lienes nga dihang nagkakita na sila ni Silawan, nilakaw kini og diha na niya gigukod ang dalaga. Pag-abot sa crime scene, nihangyo siya sa biktima nga makighilawas kaniya apan gibalibaran kini ni Silawan. Giangkon sab sa suspect nga iyang gigulgol si Silawan gamit ang gunting ug gipanitan ang nawong niini. Iya sab gibutyag nga nakakat-on siya pinaagi sa usa ka video online kung unsaon pagpanit sa tawo. Nangayo hinuon og pasaylo si Lienes ngadto sa kabanay ni Silawan ug niingong nagmahay siya sa iyang gibuhat. Atol sa press conference, gipakita sa kapulisan ang diagram nga nitumbok kang Lienes isip suspect lakip na sa CCTV footage ug laing mga ebidensya. Matod ni Philippine National Police Chief Oscar Albayalde nga ilang nang gisumiter ngadto sa crime laboratory ang gunting nga gigamit ni Lienes lakip na ang t-shirt niini nga adunay lama sa dugo.
Wala siyang pang drugs, small time hold up, no? Pang hold up siya, benta yung na hold up, then bili ng illegal na droga. No? Sabi ko nga, not an ordinary criminal can ever do that. No? Kaya inamin niya, talagang nasa high na high siya during that time. No? High na high siya during that time. He was highly under the influence of illegal drugs during the incident.
Kasong murder ang ipasaka batok sa suspect. Niadtong Martes, nadakpan si Lienes sa panimalay niini sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Anaa kini sa listahan sa drug watch list sa kapulisan sa syudad. Nakuhaan sab kini og armas atol sa pagkasikop. Samtang ang kanhi hinigugma ni Silawan, kinsa unang nadakpan og gitumbok nga suspect, anaa gihapon sa kustodiya sa Home Care Center sa Lapu-Lapu City. Dugang ni Albayalde nga wala nila gisalikway nga posibleng mamahimong witness ang kanhi hinigugma. Romain Rivera, Newsbits.